So good day mga kadis, no? Maglilinis pala tayo ng preno kasi medyo maingay yan. So babrushin lang natin siya, tapos pupunasan. Tapos lilihain pa rin natin yan, no? Ayan, unti lang yung manipis. Ayan, tapos ginrinder ko pala to para mas kumapit tsaka yung dumi hindi masyadong naiipon. Ayan, nakabit na natin. Hindi na siya maingay. Ayan. So pati itong ilikod, isasabay na natin, ganun din. Linis lang, tapos liha unti. Ayan. Matanggal yung kanyang dumi-dumi na iwan. Ayan, para kumapit yung preno. Maingay na kasi tsaka dumudulas pag dinilinis. Ayan, change oil na lang natin para isang gawa na lang. So every month ako nag-change oil, no? Yan. Tingnan nyo kung gaano kadumi yan. De, mang itim. Sobrang itim. Grabe, araw-araw ba naman ginagamit eh. Ayan o. Bak, sobrang itim. Yun lang.